Tiniyak ni Senator Risa Hontiveros na mas mataas na dagdag na minimum na sweldo sa pribadong sektor ang kanyang isusulong na panukalang batas sa Senado sa twentieth Congress. Ibabatay po ito sa living wage o sweldo na sasapat, pa, uh, nasasapat para ho sa araw-araw na pangangailangan ng mga manggagawa at kanilang pamilya, hindi katulad lang ng halaga na isinusulong po sa nineteenth Congress. Anya, posibleng mas magiging mabilis ang pag-usad po ng minimum wage bill hike o hike bill dahil po sa pagpapa-aproba po uh, ito ng Senado at Kamara hanggang sa ikatlong pagbasa na pinakamalayong narating ng panukala sa nagdaan na tatlong dekada. Ipatatawag ni uh, anya sa mga pagdinig yung mga grupo ho ng manggagawa, stakeholders sa pribadong sektor, civil society at mga ahensya ho ng gobyerno. Matatandaang sa nineteenth Congress, inaprubahan ng Senado ang isandaang pisong dagdag sa arawang minimum wage sa private sector, habang dalawandaang piso naman ang inaprubahan ng Kamara. Pero nawalan po ito ng pagkakataon na maisabatas dahil hindi nakapagtagpo ang kanilang inaprubahang magkaibang bersyon at kinapos po ng oras ang Bicameral Conference Committee. Isinisi ito ng Senado sa atrasadong pagpasa ng Kamara sa panukala, habang sinisisi naman ito ng Kamara sa pagtanggi ng Senado na uh, mag-bicam meeting at uh, sang-ayunan ang two hundred peso daily minimum wage hike bill.
Super Radyo.